So, ganun na ang nangyari, guys. Kaya, nung nawala yung yumaong lolo ko, siguro I was 5 years old, if I'm not mistaken, kasi marunong na akong magsalita at natatandaan ko na siya na kinakarga nila ako din sa likod niya, nagnganganga. <laughs> Nagnganganga rin ako nung bata ko, guys, kung nagnganganga yung yumaong lolo ko, lola ko. Nagnganganga rin ako, guys. At saka hindi ako marunong mag-Ilocano nung araw. <laughs> Salita lang namin, guys, na Bugkalot ang alam kong isalita. Kunyari, epeng, bata. <laughs> Ang tawag nila sa akin, epeng, ganun ang ano. Tapos yung accent ko nung araw iba. <laughs> Nakakatawa yung accent ko nung bata ko, guys. No, pag nakakita ako ng magandang damit nung araw, sabi ko, "Kayat ko man ti napintas nga bado. Kayat ko napintas nga bado." Sabi ko, gusto ko magandang damit kasi wala akong magandang damit nung araw. Dalawa lang ang mga damit ko, yung damit na arena pa <laughs> ang damit ko nung araw. So, yun nga, nung nawala na yung yumaong lolo ko, napunta naman ako sa aking auntie, yung panganay ng nila inang. Doon ako talaga lumaki. Siyang nag-alaga sa akin. Lahat naman binigay sa akin. Kaya lang, spoil ako doon. Basta kung anong gusto kong isuot, anong gusto kong bilhin, binibili niya. Kasi bata pa lang ako, guys, ambisyosa na talaga ako. Gusto ko talaga yung magandang damit. <laughs> Grabe talaga, oo. So,